Noong unang araw mismo ng January ng taong ito sa Miami, sa Bayside Marketplace upang maging eksakto, talagang natakot ang mga tao sa isang hindi inaasahang pangyayari na talagang babago sa kanilang mga paniniwala. At oo, at para maging eksakto, parang ito ay isang grupo ng mga bata na pumasok sa isang uri ng mga alitan. At parang sila ay nag-set up ng mga paputok sa mall at naisip ng mga tao na may active shooter. Kaya naman ang mga tao dito ay nagtakbuhan at talagang sinubukang lumayo at literal na napakaraming pulis ang dumating at nagkalat sa lugar. Ayon sa ilang mga tao, umabot ang halos daang-daang mga pulis ang mabilis na pumunta sa lugar upang subukang alamin ang nangyari. At sinabi din nila na 4 na kabataan ang inaresto na mayroong edad na 14 hanggang sa 16 para sa kanilang bahagi sa kaguluhan sa lugar. Subalit, may ilang mga tao na nagsasabi na maaaring ilang mga kabataan talaga ang nagkalat ng kaguluhan. Gayunpaman sa parehong araw at parehong lugar, nakita nila ang sinasabing isang uri ng kakaibang bagay na hindi mo maituturing na isang tao. At oo, at ayon nga sa lalaki na ito, nakakita sila ng 8 talampakan hanggang 10 talampakan na creature na naglalakad pababa sa BCG Boulevard at naglalakad sa Bayside. Ayon sa kanila, wala itong mga kamay, wala itong mga paa. Subalit, hindi sila agresibo at hindi nila sinusubukang manakit at parang sila ay naliligaw. Sila ay parang nag-teleport at bumabalik ng mabilis at nang hugis ay nagbabago at talagang hindi ko maipaliwanag ang mga nangyayari. At sa superior na paraan, hindi sila natatakot sa atin. Ayon pa mismo sa iba, hindi namin alam kung ano ang paniniwalaan mo, kung anong klaseng uri ng creature ito. Subalit sinabi nila na kailangan mong magsimulang maniwala dahil nandito na sila. Ayon pa mismo sa ibang mga nakakita, ang mga tao ay binabaril ang creature at hindi sila natatakot sa mga pulis o sa iba. Kaya naman ang sinabi ng lalaki na ito na may creature na halos 8 talampakan ng taas at walang mga kamay at binabaril ito ng mga tao at sila ay hindi natatakot. Ano ang unang papasok sa iyong isipan? Mayroon ding mga kuha o ilang mga footage na sinasabing umanong nilalang sa paligid ng Miami at narito nga ang ilan sa kanilang mga kuha. Ngayon, ang ilang mga tao ay iniisip na ito ay isang eksperimento na nagkamali. Ito raw ay isang alien, demonyo o nephilim. Ang nephilim ay tinuturing na creature na nilikha ng mga tao at anghel o ilang uri ng fallen entity gaya ng higante. Ang pangyayari na ito ay talagang mabilis at tinanggi ng mga authority sa Miami. At ayon mismo sa kanila, walang alien, walang nephilim o UFO. At ayon pa mismo sa kanila, ang lahat ng ito ay dahil sa mga kabataan. Subalit gaya ng sinabi ng lalaki, bakit ang daming pulis na rumesponde para sa ilang mga kabataan? At parang mayroon silang nalaman na hindi pinaalam sa atin. Para sa iba, naiintindihan nila na pwedeng mga 2 o 3 tao ang magsabi na hindi totoo ang nangyari at walang giant o alien na gumagala. Subalit hindi lamang isa o ilan ang nakakita ng isang kakaibang creature na maituturing na hindi tao. Noong nakaraang taon lamang mayroong veteranong sundalo ang nagpatotoo sa harap ng Kongreso upang sabihin ang katotohanan.
Ayon mismo sa ilan, ilang dekada na ang nakakalipas, ang government ng US ay nagtatago ng mga non-human being entity. Kung ito ay alien o kung ano man yun, hindi sila tao. At alam nila ito sa loob ng maraming taon. Ayon sa iba, ito ay totoo, subalit ibinasura nila ito at sinabing wala silang nakita. Subalit maraming eyewitnesses ang nakarinig at nagkukwento na parang sa pelikula lamang ito mangyayari. Gaya na lang ng movie noong 80s na The Fire in the Sky, na kung saan nagbigay ng patunay ang lalaki na siya ay kinuha ng mga alien at ginawa nila ang lahat ng eksperimentong ito sa kanya. At pagkatapos ng siya ay pinakawalan pabalik sa Earth, hindi siya pinaniwalaan ng mga tao. Mayroon ding isang bagay na lugar sa Nevada na kung saan tinatawag na Area 51, na kung saan sinasabi nilang dapat nilang itago ang lahat ng mga bagay na ito. At nang tumakbo sa pagkapangulo sa Hillary Clinton, sinabi niya na may Area 51 at may kakaibang nangyayari sa likod ng pader na yun. Ang curiosity ng mga tao ay talagang nagsimulang humataw ng todo at parang alam nilang may nangyayari. At ayon mismo sa kanila, ang government ng US ay talagang mayroong itinatago. Kaya naman nang narinig nila ang nangyari sa Miami, hindi talaga nila ito maaaring ipagwalang bahala. Dahil wala kang nakita at sasabihin na gawa ito ng ilang kabataan. At sabihin na lang natin na gawa ito ng mga kabataan. Subalit paano naman ang ibang mga bagay na sinabi ng mga tao na kanilang nakita? Hindi mo pwedeng ipagsawalang bahala ito, tama? At malamang siguro pagkalipas ng ilang taon, lalabas din talaga ang katotohanan. Ngayon, may nakita ba talaga silang kakaiba? Ito ba ay isang alien? Hindi namin alam. Ito ba ay isang bagay na mas biblical proportions? Gaya ng mga hula na mangyayari na alam mo ayon sa Biblia? Nagsisimula na ba tayong makakita ng mga ganoong bagay? Tulad ng mayroong ibang mga creature na nabubuhay maliban sa atin? Subalit kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka ba sa ibang puwersa na nasa gitna natin? O ito ba ay isang uri ng haka-haka lamang? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.